Guys, nandito na naman ako at nagbabalik. Yan, panibagong eksplorasyon na naman. Magbabalik ako dito sa abandonadong army barracks. Yan guys, at ngayon, makakasama ko ngayon si Boss Rino. Tara guys, wala nang intro-intro. Pasukin na natin to. Yan guys, kasama ko ngayon si Boss Rino.
Ay!
Ayan.
Pare, nakita mo ba?
Ayan.
Nakakatakot to, tinan mo. Gago, nakakatakot pala to.
May ibon pala sa loob.
Ano to, boy?
Ibon ba yan? Oo, ano.
Nasa iba?
Ayun, oh, may lumilipad-lipad.
Ay, hindi, paniki, boy. Ano tong ano? Anong tawag sa lugar na to, boy? Walang nga mga nakikita mo eh.
Army house. Ay, hindi. Army barracks to eh.
Army Barracks?
Oo.
Ha?
Nasunog daw yan. Umalis na sila dyan. Yan. Ayun pa oh. Ayun pa yung gilid oh. Yung nasunog.
Creepy. Ang creepy ng mga puno, pare.
Ang lalaki nga eh. Eh, nasa bundok tayo eh. Tingnan mo naman oh, kabundukan talaga yan. Malupit dyan. Pasukin natin.
Ha? Creepy dito, boy. Ay!
Ano ba yan? Paniki nga.
Paniki, boy, paniki. Pare, pagka...
Wow. Parang sobrang creepy ngayon dito ah. Ayan guys, kasama ko si Boss Rino.
Tsaka, pare, umuulan.
Yun nga yung pinaka ano dun, nakakatakot ngayon eh.
Malakas ang ano dito.
Hindi ba pag umuulan, hindi sila nagpaparamdam kasi mababasa sila?
May bubong.
Oo nga no.
Hindi sila mabasa. Pero mas sabi nila, yung mga expert, mas malakas daw pagka umuulan.
Umuulan.
Oo, pare. Hindi ko din alam kung anong explanation eh. Creepy dito, boy.
Creepy talaga, tingnan mo naman.
Ang nakakatakot dito, boy. Ang nakakatakot dito, ang daming puno sa ano.
Yun. Oo. Hindi, bundok din kasi ito eh. Alam mo naman, mahilig ako mamundok, mag-camping.
No.
Kaya nakakakita ako ng mga ganyan.
Kaya nga, ganun mo.
Gantong lugar yan.
Uy, creepy. Ito naman ito.
Yan, guys.
Ako mag-ano.
Ayan.
Kukunan kita.
Ayan guys.
So, kasi po, taga lang, kasi po vlog niya to eh.
Ayan na naman ang aking cameraman.
So dapat ako ang cameraman niya para siya ang ano. Oh. Oh, yan pare.
<laughs>
Sige, i-tour mo kami ha. Dito lang ako sa likod mo kasi natakot ako eh.
Hindi na natin mapapasok to kasi basa.
Ha?
Yan, dito sa part na to walang bubong eh. Ay,
Gago. Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung ano, yung mga kahoy, mga sira-sira na.
sira-sira na.
Ano, sira-sira na oh.
Sira na, matagal na talaga to.
Yan oh.
As in, sobrang tagal na.
Sira na, pati dito sumasira-sira na. Oh.
Wala nang kahit ano. Tingnan mo naman to, oh. Ang kapal-kapal na niyan, ha.
Oh.
Oh, ginawa lang ano ng anay.
Kaya nga eh, oh.
Minukbang ng anay, guys. Sobrang kapal.
Ano eh?
Ano yun? Parang may pumasok dito.
Dito?
Oo, may pumasok.
May pumasok?
May pumasok na kaputi.
Ulul, di nga. Sino papasok dyan?
Oo nga. Oo nga, dito nga gumanon siya dito.
Hmm. Ano yung upuan na yan, boy?
Pang office. Pang office siya eh.
Ano yung upuan na yan?
Ito, matagal na eh. Halata naman na matagal na. Oh. CR? Ito siguro.
So, boy, dito tayo siya, oh.
Ito pang babae. Ito pang lalaki.
O, dito muna tayo sa panlalaki. Pasukin natin.
O, tara.
Mag-usog na tayo para diretso, boy.
Oh, sige.
Ikaw maghawak ng ghost tube.
Sige.
Ako cameraman mo ngayon, boy.
Ikaw cameraman.
Oo, ako cameraman.
Guys, siya daw cameraman.
Oo, ako camera. Hawakan mo. Cameraman muna ako habang...
Oh, yan.
Kailangan natin mag-ghost tube dito, pare. Creepy. Tsaka umuulan eh. Pagka umuulan, pare, malakas ang ano eh.
Social lang cameraman ko, no, guys?
Malakas ang... Dito eh. Puta, lobat na itong isa. Alam mo naman ako, marami akong ano eh, baon eh.
Sana laging maraming baon.
Wala signal. Ang hina ng signal dito, nasa bundok kasi tayo eh.
Bundok at bundok talaga ito. Wala signal dito. Mahina. Yan, guys. Tapos nandito pa tayo sa ano, loob.
Oh, ito magano oh. Ito makipag...
Yan na naman yung ghost. Oy, ano yun?
Teka lang, teka lang.
Ano sabi? Wala pang ano, nagsasalita na eh. Guys, oh, tingnan niyo yung ano. Kisame. Creepy. Ano yun? Putik.
Sabi, eh.
May boses kami narinig. Guys.
Kala ko ako lang nakarinig. Hey!
Ay!
Putang ina mo, parang nagkakayop ka.
Puta!
I'm scared daw.
<laughs> Wag, ano?
Tumawa ko dito. Nagulat ako.
Hindi ba dapat tayo yung scared?
Kaya nga eh.
Ba't siya natakot?
Narinig mo yun?
Oo.
May tao ba dito sa likod?
Wala. Bundok yan. O, tingnan mo naman.
Bundok nga yan. Narinig mo? Oo. Ano narinig mo? Ano narinig mo?
Make a noise.
Hey!
Make a noise. Make a noise daw.
Ah!
Ah! Ah! Ah!
Ah!
Make a noise daw, guys.
Boy, ano narinig mo? Ano sabi ng tao?
Lalaki.
Ano nga? Oh, lalaki.
Lalaki ngayon. Oh.
Tapos? Ayun, no, narinig mo? Bundok yan. Bundok po yan.
Ay, dito tayo, boy. Dito sa CR tayo.
Creepy.
Ay, creepy. Dito sa CR, diyan ka mag-ano, diyan ka mag-ghost tube.
Dito talaga? Hello po. Buti walang anong hinto. Uy! Grabe oh. Meron po ba dito? Pwede po ba kayong magsalita? Yan, magparamdam. Pwede rin po kayong magpakita.
Pakita?
Bakit?
Ako yung huwag magpakita para ano tayo, paramdaman lang, boy, walang pakitaan, buta.
Walang pakita.
Parang creepy naman naman.
Pag pumapasok ako sa mga kwartong ganito, parang ayoko nang lumabas.
Oh. Bakit?
Kinakabahan ako.
Dahil doon, di ba?
Oo.
Yan, tinan niyo po, oh.
Hindi naman, sa mga ano ba, sa mga abandon, lalo na pag may pinto, parang ayaw mo nang buksan.
Ayaw mong buksan talaga, boy.
Ayaw mong buksan kasi parang kala mo may nakadungaw agad eh.
Lalo pag ano, pumasok ka, parang ayaw mo lumabas, parang may nag-aabang sa'yo, di ba?
Oo, parang may nag-aabang.
Oo, ganun. Pagka parang, katulad, nay!
Ay, ay, puro niya.
Puta na yan! Nagulat ako. Eh, ba't gano'n kinakabahan pa rin ako? Panis, how old are you?
How old are you?
21 pa lang po ako. Ilan taon ka na?
18 po, 18.
Oo, bata pa po kami. Gulat ko, gago hanggang ngayon. Alam mo, boy, hindi ako kampante talaga sa ghost tube. Kasi sobrang tahimik, tapos bigla siya magsasalita, di ba? Akala mo, lalo pag nakalimutan mo na may hawak ang ghost tube.
Bakit? Oo. Kasi ang tagal niya bago magsalita ulit.
Oo, tapos bumaba, di ba nagbumukbang ako, kumakain ako, nakakalimutan ko na may ghost tube.
Oo. Oo, kasi kumakain ka na kumakain eh.
Tapos tahimik siya, tapos bigla siya magsasalita. Ay pare, sabi sa'yo, tatalon yung puso ko.
Ang malupit doon, dinadalawa mo pa.
Dalawa pa, oo. Ay, ito katulad.
Hindi kaya sila nagkukwentuhan?
Ha?
Hindi kaya sila nagkukwentuhan nung ano?
Minsan ko, parang minsan nagkukwentuhan sila, no?
No? Dito sa pambabae.
Tapos pambahay, pasok ka, boy.
Hi guys. Naiwan po ni Balbaliw yung ano niya.
Ay, gago, balbaliw!
Naiwan niya po.
Balbaliw, anong ginagawa mo dito, balbaliw? May sampay pang ahit, oh.
Oo, ay, si Balbaliw.
Hello po, may espiritu po ba dito sa loob ng banyo?
Parang ibang espiritu yung naaamoy ko dito.
May tayo? May tayo?
<laughs> Ibang espiritu, guys.
Ay!
Ay! Ano yun?
Putang ina mo, gago, gago.
Gagi ka.
Pag kinakabahan ako pagkasama kita,
<laughs> Ba't yan? Kaya ako nakikita ko rin.
nakita mo yung nakita ko?
Oo. May dumaan dyan.
Yung ano, hindi dumaan, ano lang, ilaw lang natin.
O yung sumilip.
Pero sobrang nervous ko dahil nakakatakot yung lugar.
Hindi mo nakita yung dumaan.
Hindi, ilaw lang.
Walang pakitaan.
Wala pakitaan. Tang ina, boy.
<laughs> Guys, walang pakitaan yan.
Kinilabutan ako. Hindi ko alam ba't kinikilabutan ako, boy.
Siyempre, nasa abandon tayo.
Nakakatakot ka kasama, tanga ka. Nakakatakot ka kasama, hayop.
Tumatawa na nga ako eh.
Hindi.
Ang saya-saya ko kasama eh.
Hindi, minsan, boy. Minsan kahit na tumatawa, kakala nila pag tumatawa tayo,
Oo!
Bisan kala nila pag tumatawa tayo, boy, hindi tayo takot. Hindi ah.
Inaalis lang po namin yung takot namin sa tawa.
Reaction natin yun. Isa sa reaction yun, yung parang natatawa ka na lang. Pero kinikilabutan talaga ako.
Inaalis lang po natin.
Eh, boy, kinikilabutan ako, gago.
Oo. Oy!
Ay, puta.
Ay! Hindi po ako yan! Yung kasama ko po yun.
Gago talaga yun.
Yung kasama ko po.
Hindi ko alam kung bakit lagi niya ano, boy, ang dami-dami pwede sabihin word niyan, boy.
Yan.
Kalbo daw.
Light daw. Parang naano siya sa light natin.
Light. At po, hihinaan po namin yung light.
Light.
Balik tayo doon, boy.
Ang nakakatuwa doon.
Gago. Kalbo daw ako, boy.
Kalma.
Wala po bang ano dyan?
<laughs> Uy!
Chubby! Ay! Ano daw?
Missing. Uy, may gumagalaw.
Missing. Meron nga eh. Wala po bang chubby dyan? Chubby? Ba't kalbo lang po ang alam niyo, pare?
Sabi.
Ang dilim naman dito. Oh?
Humihina na ilaw ko.
Creepy, oh, boy, oh.
Buti na lang may extra ako.
Boy, dito meron yata, yun, oh, may nakita ko balete ba yun?
Fireplace. Wala pong fireplace dito. Yan, sabi nga fireplace, oh.
Wala pong fireplace dito.
Yan. Ay, daughter.
Yeah.
How?
How?
Ba't ang dami na nagsasalita? Uy, peace.
Ah, dami na. Lumabas lang tayo dito, boy.
Ayan na.
Peace. Opo, peace lang po kami.
Peace po, peace, peace po, peace po.
We come in peace.
Nag-explore lang po kami.
Boy, creepy, oh.
Wala daw pong pakitaan.
Ayun. Sobrang creepy ng ano, oh.
Wala daw pong pakitaan dito. Opo, may kasama po akong ano, matatakotin.
Gago, kinikilabutan talaga ako.
Uy! Buhok! Ako pa may buhok!
Ito ba may buhok? Ako pa walang buhok.
Ay, nawala.
Lobat. Lobat.
Nalobat na yung ano, tube.
Nalobat na yung ano ko, ghost tube ko.
Buhok daw. Ang huli niya sinabi, buhok, guys.
Buhok. Oh, hindi ako yun.
Ako po may buhok.
Oh.
Ayos ah.
Ayos, di ba? Kanina kalbo. Ngayon buhok.
Kalbo. Buhok. Oo nga.
Oh. Dapat mataba po.
Wala, chubby lang. Oo, mataba. Oh, creepy.
Oh, mo to boy. Titignan natin kung gagana yung isang ghost tube ko.
Sobrang creepy dito, guys. Tignan niyo naman yung pinto, oh. Oh.
Uy, creepy doon sa CR na yun, boy. Boy.
Creepy talaga dyan.
Creepy doon sa CR.
Hindi kaya may namatay dyan?
Ha?
Kaya may namatay na ano mo?
Oo, gagana din yata ito. Hawakan mo nga to. Baka gumana.
Ayan, guys. Ayan.
Ito, boy, ano to?
Palitan na naman po kami.
Tingnan mo to, boy. Tingnan mo to.
Ay, kisame! Parang bumagsak na kasi may grill. So, ay!
Ha, ano daw? Kamangha, kamangha. Opo.
Namamangha daw siya.
Namamangha siya dito sa flashlight natin, boy. Tsaka sa ghost tube natin. Tingnan mo, boy.
Tuloy-tuloy yung ano niya, oh. Ang galing.
Dahil paniki po dito. Sobra.
Bakit parang nag-ano yung mga paniki?
Parang dumami sila, no?
Oo. Tsaka ano sila, libot sila ng libot.
Eh, nilabutan talaga ako. Ang dami ko kasing gulat dun eh. Dito yung upuan na yan, boy.
Parang may nagbabantay, no? Parang may nakaupo.
Nakakatakot.
Yan, guys.
Usisain natin tong ano, boy. Usisain natin to. Yun yung mga ano. Kausapin mo, Ghost Tube.
Ay, ayaw nga mag-ano. Ayun, oh, na, ano siya na, ano, oo.
Kausapin mo.
Hindi dito siya malakas, oh.
Oo nga, tingnan dyan. Tama, puro kalat na.
Oh.
Ano ang nagdala sa iyo dito?
Sagutin mo, sagutin mo. Ano nagdala sa inyo dito?
Ano ang nagdala sa'yo dito? Ay, yung motor po. Opo.
Ano?
Tsaka po.
Ano? Yung motor?
Oo. Ano daw yung nagdala sa akin dito eh?
Ang ina, literal lang pucha.
Hindi po ako naglakad.
Motor, hayop, sumagot to. Matindi pala sumagot to eh.
Mm-mm.
Kaya puro ano na po yan, oh.
Johnny Sin.
Ay, Johnny Sin? Ang galing nito, may pangalan. Tapos yung may ano na.
Johnny Sin? Johnny Sin daw?
Oo.
Hindi po ako si Johnny Sin!
Bakit?
Oh, bakit daw?
Kilala mo ba si Johnny Sin? Kilala mo si Johnny Sin?
Sino yun?
I-search mo sa Google kung sino si Johnny Sin. Hindi po ako si Johnny Sin! Pinatay, boy.
Oh, sabi ko sa'yo, parang may pinatay dito eh.
Pinatay. Pare, militar to eh, malamang. Baka meron silang ano dito.
Ba't alam niyang may pinatay?
Oo. Di ba yun nasunog?
Oo, yung kabila.
Yung kabila. May kabilang building po dito nasunog. Opo.
Yan guys. Wala na po akong ano, hindi. Ayun, ganda.
Nay, dahil paniki.
Hello po! Ano po pangalan niyo? Oo. Ano po pangalan ng pinatay? Yung sabi niyo, ingatan. Grabe. Ikot na, ikot na.
Boy, punta natin CR na yun. Doon tayo mag-ghost tube. Kita mo yung CR na yun?
CR din yun.
Punta po tayo doon tayo mag-ghost tube. Pili ko dito meron eh.
Hindi pa natin napasok na.
Mauna ka, ba't ako nauna?
Ako na naman. O sige.
Eh, balag mo to eh. Hindi una ka.
O sige. Cameraman ka nga pala. <laughs> Dahan-dahan. Oh, ayan!
Paano ako
Ah, yun yung sabi.
Ay, tinanong ko siya eh.
Paano ako namatay?
Tinanong ko siya.
Oh, pasay mo.
Sabi ko, paano siya namatay? Tinanong niya rin ako.
Tinanong ka din?
Oo.
Patay ka, sagutin mo.
Ay, hindi ko po alam sa'yo. Paano ka namatay? Ay, maliit lang.
Eh, pasok. Nandyan yan.
Maliit lang. Dito talaga?
Oo, dyan. Nandyan yung mga multo. Nasa bisan yung multo. Nasa CR talaga. Ha?
Itigil mo yan.
Oh, kita mo?
Oo.
Itigil mo yan.
Itigil ko daw. Itigil ko daw. Ano po ititigil ko?
Ito. Ano po?
Ito.
Yung pagre-record po o yung ghost tube po?
Pwede po kayo magsalita dito.
Kinikilabutan talaga ako kanina pa, boy. Hindi ko alam kung bakit.
Hindi ka dapat narito, mapayapa.
Oh. Ano daw?
Hindi ka dapat nandito, boy. Pinapalis na tayo niyan.
Mapayapa. Mapayapa nga po dito.
Mapayapa na daw dito, kaya umalis na daw tayo. Pero kinikilabutan talaga ako dito, boy, oh.
Dito.
Tunay.
Ang taas nga ng mga balahibo. <laughs> Yung balahibo.
Gago, hindi ako nagbibiro.
Tunay. Tunay daw, oh.
Kinikilabutan talaga ako. Talaga na, pinapalis na tayo.
Parang pinapaalis tayo.
Sige po, alis na po kami. Kinikilabutan talaga ako, boy.
Gusto mo bang maglaro?
Ay! Putang ina, ano yun?
Nay! Nay, ano yun? Dartado ka!
May babae!
Ano yun? Putang ina mo, halika na. Hayop ka. Ayoko na
Putang ina, nagulat ako.
sumama sa'yo, gago ka.
May babae, may babae.
Ay, sa tadadaan.
May babae nakatayo.
Halika na.
Hindi ba yun yung kausap? Kayo po ba yung kausap namin?
Ay!
Putang ina!
Gago ka!
<laughs> Natakot ako, gagi.
Ay, gago ka. Gago ka. Halika na, papaalam ka na, buwisit ka.
Yan guys, kasama ko si Boss Rino. Yan.
Hindi babae nga doon?
Pari.
Nagulat ako sa'yo, gago ka.
Nagulat.
Ang hirap mo kasama.
Eh, oo nga! May babaeng nakatayo.
May third eye ka ba?
Meron.
Wala akong third eye, hindi ko makikita yung tanga.
Eh, tinuro ko naman eh.
Saan nakatayo doon?
Doon mismo. Kung saan yung flashlight ko. Ang haba nung...
Pinatay.
Oh.
Kanina pa ako Kanina pa yung pinatay na yan, boy.
Siya yung... Baka siya yung pinatay.
Lumabas ka.
Opo, lumabas po ako.
O, tara, lumabas na po kami.
Tingnan mo. Alam niya.
Opo, tara po kami sa gate, lumabas na po kami.
Andito na po kami.
Salamat.
Ay, nagpasalamat siya.
Ano sabi? Okay, ayun, oh, sumasagot to, boy.
Sabi ko, sumasagot talaga siya.
Sumasagot yan, boy. Sige po, thank you din po.
Salamat din po.
Alis na po kami.
Thank you rin po.
Paalam ka na sa vlog mo. Buwisit ka, natatakot ako sa'yo.
Alipin.
Ano daw? Alipin.
Yan guys, kasama ko si Boss Rino. At ako'y, ano, yan, magpapaalam na kami. Yan. Ha, at ang lagi ko sinasabi. Yan. Siyempre. Ayan, nakalimutan ko sa sobrang takot, guys.
Sige, sabihin mo na, boy.
Tara.
Punta mo muna na ako sa'yo.
Tara na, tara na, tara na. Putang ina. Ayan na naman tayo. Ayan na naman yung takbuhan natin. <laughs> Yan na sinasabi ko sa iyo eh. Ay! Huwag mo ako iwan!